Ang buhay ay parang gulong, minsan nasa ibabaw at minsan ay nasa ibaba. Hindi sa lahat ng panahon ay umaayon sa ating mga gusto. Kaya kailangan natin mag-antay ng tamang timing para sa ating mga ninanais. Gaya na lang ng halaman na ito na araw-araw ko nadadaanan sa tabi ng kalsada kapag ako'y naghatid ng aking alaga papunta sa kanyang school bus. Talagang gustong-gusto ko ang halaman na to at gustong-gusto kong makahingi ng pantanim nito. Isang araw ay nakita ko ang nagdidilig ng mga halaman na to at humingi ako ng isang sanga upang aking pantanim. Labis ako na-disappoint sa kanyang sinabi na hindi pwede. So wala akong nagawa kundi tumingin na lang araw-araw sa mga halaman na to. Pero dumating ang tamang pagkakataon na isang araw pagdaan ko sa mga ito, ay merong isang paso na nahulog. Gawa ng matinding hangin at ang paso ay nahulog at maraming mga sanga ang nagkalat sa kalsada. So ito ang tamang pagkakataon o timing na aking inaantay. Nakakuha ko ng dalawang sanga at ayan, buhay na buhay na siya na aking tinanim dito sa aming bahay. Gaya sa buhay ng tao, kailangan natin ng right timing. Huwag natin madaliin ang ating mga ginugusto sapagkat ang plano natin ay hindi natin alam na mas mahigit pa ang magandang plano ng Diyos para sa atin. Panatilihin lang natin maging mabuting tao at huwag tayong gagawa ng masama sa ating kapwa.